Gemini, ang pahiwatig ngayong araw ang mga plano kong sa paggawa ng negosyo, ay okay muna hanggang plano lang. Dahil may kulang pa sa iyo sa nagagawang plano, hanapin mo pa ang kakulangan para mas maging matagumpay kung iyon ang ipupundar ang pahiwatig, at ngayong araw kung may deal ka dapat ay maging maunawain ka sa mga kausap dahil doon mo malalaman ang dapat magawa ng maayos, at magbibigay sa iyo ng mga bagong kaalaman na talagang magagamit mo ng maayos kung gugustuhin. Ang dapat mo lang iwasan ngayong araw ay ang pagpirma dahil mahina ang pag-asenso kung gagawa ng pagpirma, ang pahiwatig ng iyong gabay. Sa tahanan ang pahiwatig ay pwedeng magkaroon, na dadalaw sa inyo, kung sa pag-uusap dapat ay wise ka na maingat dahil kung mabilis kang gagawa ng desisyon, ay pwedeng negatibong enerhiya ang makukuha, kaya dapat mong pag-aralan ng mabuti at sa pwedeng magandang resulta ang mangyayari, at sa iyong pera ay maging masinop ka sa buong araw, at huwag magbibigay ng pera sa pamangkin at pinsan, lalo na sa tiyahin, nang walang dumalaw sa iyo ng pagbagal ng swerte sa pagkakaperahan. Sa trabaho ay maayos, walang senyales na problema, maging wise na masipag ka sa mga gagawin ang dapat, at umiwas ka sa mga discussion nang maging masaya ang buong araw sa trabaho. Sa pagmamahalan ang pahiwatig ay huwag ka magbibigay o magsasalita na pwedeng makasakit ng damdamin sa makakausap, dapat ay mahinahon na sigurado ka sa iyong sasabihin, nang walang maging tampuhan ng patuloy na laging masaya ang positive energy sa tahanan. Sa pag-iibigan, Scorpio ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng mga bituin, mga masuswerteng kulay at numero, color red and color white, number fifteen at number forty-two at number twenty-three.